Bilang uh, pasasalamat din po sa mga naging panauhin namin kahapon at saka ng mga nakaraan na nakiramay sa mga namatay sa landslide. Pinaabot ko po yung pasasalamat ng Sangguniang Barangay sa kanila. Ano? Malaking bagay po yung tulong na dinala nila dito sa mga tao na namatayan. First time po na nagkaroon ng ganong kalaking landslide dito sa aming barangay. Uh, sanay na po kami na magkaroon ng landslide pero hindi po naman ganon kalaki ang nagiging epekto. At saka ang barangay po nakakonsentrate kasi tabing dagat po kami, tabing lawa. So nagpapalis na po kagad kami ng mga tao kapag matagal na yung ulan. Within one day na tuloy-tuloy po yung ulan, uh, pinipilit na po namin yung mga nasa tabing dagat na mag-force evacuation na po para po makaiwas po sila malubog sa tubig. Uh, hindi lang po namin sukat akalain na magkakaroon po ng isang malaking landslide doon po sa may bundok na area. Last dos po kasi nag, uh, nangyari yung pag-landslide. Uh, Sabay-sabay po kasi yan eh. Mayroon pong baha dito sa silangan, may baha din po dito sa sentro, at yung landslide. So bilang namumuno kami ng aking mga uh, konsyal, naghahati-hati po kami ng pupuntahan. Pong isang kagawad ko, siya po yung nakasaksi talaga ng, ng doon sa area na nagkaroon ng landslide. Dahil sa taga, katagalan na ng ulan, almost two to three days na po na umuulan na wala pong hangin. Kaya yung tubig niya talagang siguro nasasaan po yung aming barangay sa tubig. So yun po yung siguro yung naging cause ng, ng uh, pagkaroon ng landslide. Gumuho, tapos yung laki ng tubig, bumigay din po, may kasamang mga punong kahoy. Ang malaking bagay po sa amin, unang-una ang aming local government, si Mayor, ang aming Vice Mayor, siyempre lahat po ng mga head department, lahat po ng ano, uh, most especially po yung ating mga kapulisan, ang regional director po natin ng P N P, ang uh, provincial director, at ang ating chief of police. On the spot po, uh, hapon pa lang po ng simula na mangyari, kasama na po namin sila sa pag sa rescue and retrieval po. Nung unang araw po ng mga alas kwatro ng hapon or alas singko, after po nung ulan, ng baha, nandun na po kagad kami, naka-rescue na po, naka-retrieve na po kami na agad ng uh, anim na bangkay po kagad ng first day. And then nung second day po, uh, sinamahan din po kami ng ating uh, mga kapulisan, ng mga bombero. So sa pamamagitan po ng mga ng P N P natin, naka-retrieve po ulit kami ng uh, siyam na bangkay noong uh, pangalawang araw po. At yung pong the rest na ano ay noong ikatlong araw, at yung pinakahuli nga po ay yung, yung bata na two-year-old po. Ang malaking landslide na to na nakakumitil ng dalawampung buhay, never pa po itong nagkaroon ng pagguho sa buong buhay po namin dito sa Barangay Sampaloc. Hindi na po namin sila po pwedeng pabalikin doon. At yung mga Uh, may bahay pa po doon nakalapit. Uh, sinabihan na rin po namin na umalis na po muna sila doon.
Doon po sa mga nagpo-post na yung mga illegal uh, logging or uh, illegal quarrying, wala na po yan dito. Wala, matagal na po wala nagpo-quarry dito sa Barangay Sampaloc. Lalo na po yung illegal uh, logging, wala po. So, ang nangyari pong landslide ay dahilan lang po ng sa malakas po na pag-ulan. Sana po mahinto na po yung mga bushers na dahil po sa mga illegal quarrying or uh, sa illegal logging kaya nangyari po ito. Hindi po. At hindi na rin po pumapayag ang Sangguniang Barangay at ang ating lokal na pamahalaan na magkaroon pa po ng illegal quarrying dito sa bayan ng Talisay. So maraming po salamat sa pamunawa po ninyo.
Mga kabarangay, huwag po kayong mag-alala. Narito po ang ama ng barangay. Handa po akong tumulong uh, hanggat makakaya ko po na kayo po'y matulungan. Doon po sa mga kabarangay ko na nagtatampo at hindi nararating ng mga relief goods, sana po'y maintindihan naman natin na ito pong pagtulong ng ating mga kababayan, kaya po sila tumutulong para po doon sa mga nasalanta lang po. Hindi naman po ibig sabihin na tayo ay, ay hindi nasalanta, magsasamantala po tayo. Naintindihan ko naman din po ang sentimiento ng aking mga kabarangay kasi nga po ay naipit po sila sa paghahanap buhay. So kailangan din po talaga ng tulong ng uh, ating national government. So wag po kayong mag-alala. Meron naman po mga relief goods na naiwanan sa barangay. Lahat po ng mga kabarangay ko, ng lahat po ng bahay ay mabibigyan po ng uh, pagkain. At ang barangay po ay may pondo rin para ilalabas din po natin para nang sa ganun makatulong din po kahit papano. At sa ating pong uh, national government, hingi po kami ng tulong sa inyo na matulungan po ninyo ang aking mga kabarangay sa pabahay. Sa pangalawa po ay yung paghahanap buhay po namin, medyo yung aming pong mga naghahalaman at saka po yung aming mga plant nursery operators ay talagang apektado rin po. So nahingi po ako ng tulong lalo na po sa Department of, uh, Department of Agriculture na mabigyan po ng tulong itong ating mga uh, farmers po para po sa patuloy na paghahanap buhay po nila.